Nagsalita na ang aktor na si Baron Geisler kaugnay sa chikang plano na siyang alisin sa T V series na Senior High dahil takot raw sa kanya ang mga kasamahan niyang aktor.
Medyo bumpy yung ride. Uh, just wanna say that I'm off to work.
Matatandaang sa YouTube show na Showbiz Update, sinabi ni Ogie Diaz ang nasagap niyang chika na may plano na umanong tanggalin si Baron sa Senior High dahil natatakot na raw ang mga co-star ng aktor kapag ito'y nakakainom sa set. Ang pahayag naman ni Baron sa naturang chika, quote, clickbait, fake news, unquote. Sinuportahan naman ng kanyang fans si Baron.